Hello, hello, hello mga kabisaya. Kamusta kayo dyan? Tagal din natin bago nagkaanoan ulit, kagawa ng ano guys, kasi tinatamad nga ako <laughs> mag ano guys, mag gawa ng video sa aking YouTube channel na Visayan Daisy Vlog. Kasi guys, kung hindi pa ako talaga padala ng sulat ni Mita, hindi ako makaalalang maggawa na ngayon. Ewan ko, nawiwili kasi ako ngayon guys sa page ko guys. Kaya pasensya na kung hindi tayo nakakagawa dito ng video dito sa ating YouTube. Ewan ko, simula nung ano kasi guys, terminate ba ako dun sa dati kong amo. Tinamad na ako mag ano, mag, mag YouTube. Kasi di ba dati active na active ako nung nandun ako sa dati kong amo. Simula nung na-terminate ako doon ay naku, tinamad na ako. Parang na ano ba ako, na wala na ako ng gana. Ganun lang naman siguro talaga. Pachimpo-chimpo ba yung paggawa ng ano, yung na ano, ng pachimpo-chimpong gawa ng video. Pero ewan ko, hindi ko talaga maano. Eh, kaso lang inano na naman ako ni Mita, oh, pinadalhan na naman ako ng sulat na madidimoni na naman. Kaya ito, mag-ano tayo, kahit konti lang, maano lang natin. Gawa-gawa lang tayo. Hindi ko naman na guys, ano yan guys, kasi ang plano ko nga yan guys, pag nag-forgot na ako, doon ako mag-a-active sa ano, sa YouTube ko. Kasi dito, wala naman dito talaga ikaka-viral na mga video eh. Hindi kagaya sa Bisaya na, sa Pilipinas pala na marami doon. Sa, pupunta ka lang sa mga, sa ilog ba, sa mga palaisdaan, di ba marami talaga doon mga ano, mga isda na yung mga hahabulin mo na ano. Eh dito, wala rito. Anong habulin mo rito, mga chikwa, di nahuli ka. Kumbaga, hindi naman nakaka-viral. Kaya yun ang plano ko sana. Kaya yun ang, ang wish ko na sana wag ako ma-demonetize ba sa aking ano, YouTube. Kasi nilaan ko talaga yan. Sabi ko, pag nag-for good na ako, yun ang anuhin ko. Ayun ang aking pagtutuunan ng pansin. Kaso lang ang problema naman yan, ibabaguhin ko na naman kasi ang ano yan dito guys, ang kita niya dito kaya nakap-, napasok sa ano, sa Hong Kong Bank. Kaya ang ay ayusin ko na naman yan. Kaya kailangan ko na naman yan ang nagawa niya ng si ano nga si Josabel, hahanapin ko na naman kung paano niya matransfer ko na ano sa Pilipinas. Kaya magawa-gawa muna tayo ng kunting video para pang ano lang, pang ano lang kay kay sino to, kay YouTube na para hindi iba tayo maano, hindi tayo mademoni. O paano guys, hanggang dito na lang muna guys, nandito tayo sa park. Sige na, susunod na naman hanggang sa muli. Ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo, <laughs> babu.